Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, top N P A leader na napatay sa Bulacan Clash, ibinalik ang labi ng Army sa pamilya na nanawagan ng kapayapaan. Pera ng taong bayan kailangang maibalik agad, D P W H kakalampag sa korupsyon sa tulong ng P C C at A M L A C. Army K nine units hinangaan sa pagtunton sa mga biktima ng landslide sa Bukidnon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinakita ng Philippine Army ang paggalang at malasakit sa gitna ng tunggalian matapos personal na ibalik sa pamilya ang labi ng napaslang na N P A leader na si Jordan Mopon alias Ka Boyong na napatay sa engkwentro sa Sitio Balagbag, Barangay San Mateo, Norzagaray, Bulacan noong October seventeen. Kabilang si Ka Boyong sa mga pinakahinahanap na leader ng N P A na sangkot sa pangingikil at gawaing terorista sa rehiyon ng Calabarzon. Ang operasyon ay sa pinagsanib na puwersa ng eightieth Infantry Steadfast Battalion, seventieth Kaagapay Battalion at P N P matapos ang impormasyon mula sa mga residente. Ayon sa Philippine Army, ang kanilang kilos ay patunay na humanity at kapayapaan ang tunay na sandata, hindi dahas o paghihiganti. Nanindigan si Public Works Secretary Vince Dizon na kailangang maibalik agad ang pera ng taong bayan mula sa mga maanomalyang proyekto bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na linisin ang D P W H at tapusin ang sistematikong korupsyon sa infrastruktura. Kasabay ng panawagan, lumagda ang D P W H sa kasunduan sa Philippine Competition Commission o P C C upang tiyakin ang patas na bidding, maiwasan ang ghost at substandard projects at mapanagot ang mga contractor na sangkot sa dayaan. Pinirmahan din ang Memorandum of Agreement ng D P W H at Anti-Money Laundering Council o A M L A C para sa masusing financial investigation sa mga dating opisyal at contractor na pinaghihinalaang sangkot sa money laundering at anomalous transactions. Ayon kay Dizon, halos dalawang libong bank accounts na ang na-freeze ng A M L A C habang patuloy ang kaso laban sa mga sangkot. Pumukaw ng paghanga ang apat na Army K nine units matapos matagpuan ang mga labi ng mag-asawang Eli at Thelma Ubatay, biktima ng landslide sa Quezon, Bukidnon, matapos ang limang araw na paghahanap. Sa tulong ni Miyuki, Venom, Paul at Bella, natukoy ng mga rescue team ang kinaroroonan ng mga biktima nitong October twenty-three. Ayon kay Captain Ariel Asentista ng eighty-ninth Infantry Battalion, ang mga aso ay sinanay ng four oh third at one thousand third Infantry Brigades para sa bomb detection at search and retrieval operations tuwing sakuna. Umabot sa publiko ang papuri sa social media para sa katapangan ng mga K nine. Samantala, tiniyak ng D P W H Region ten ang agarang rehabilitasyon ng Davao Bukidnon Highway na naapektuhan ng pagguho noong October eighteen.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.